Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming pumandaw nitong mga taan namin na panghuli ng mga kulapo. At grabe guys, malalaki rin talaga yung mga nahuli namin. Dito na nga lang pala tayo magluluto sa gilid ng mga mangroves at ang luto nga pala natin dito ay sweet and sour. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo na rin kaming pumood trip, tara! What's up guys? What's up mga napadaan lang? So ngayong araw nga guys, ay maaga na naman kami tinanghali ng gising ni Dugong. So ayun na guys, binanggit ko na naman yung tagline natin kasi sabi ng iba nating followers ay gusto daw nilang mapakinggan ulit yun para maguluhan daw ulit sila. Pagkasakay nga lang guys natin dito sa ating bangka, ay dadaan lang tayo dito sa may treehouse natin kasi kukunin natin yung mga kagamitan natin dito sa pagluluto. Kasi guys, doon na rin tayo magluluto sa gilid ng mga mangroves ng ating panghuhulihan. Tapos ayun na nga guys, ano, nagbiyahe na rin nga pala agad kami dito papunta doon sa ating panghuhulihan ng mga lapu-lapu o puol kung tawagin dito sa lugar namin. After nga lang guys ng 20 minutes ay nandito na rin tayo sa ating paghuhulihan. Kaya nga pala guys, marami mga lapu-lapu dito sa part na to ay maputik siya tapos medyo malalim. Kaya lang guys, medyo mababa ngayon yung tubig kasi low tide kami pumunta dito para madali naming mapandaw. Pagkarating nga lang guys namin dito ay agad na rin dito sumisid si Dugong para hanapin yung mga kawayan namin dito. Ang tawag rin nga pala guys dito sa panghuhuli namin na to, ang tawag dito ay bobo. At ito na nga pala guys yung unang pandaw namin dito sa aming kawayan. Grabe, ito agad yung nahuli guys. Isang variety siya guys ng lapu-lapu pero puol yan guys kung tawagin dito sa lugar namin. Kulapo rin siya guys o lapu-lapu pero parang native siya. Pero sa ibang lugar guys, ang tawag talaga nila dito ay lapu-lapu. Hindi ko lang alam talaga guys kung ano yung totoo. Naguguluhan ako kaya paki-comment nyo na lang sa baba kung ano ba talaga yung mga tawag nyo dito. Pagkapandaw nga lang guys namin ng isa namin taan ay grabe, nahirapan kaming hanapin dito yung iba namin taan. Siguro guys baka nakuha na ng iba kasi nawala na dito sa pinaglagyan namin. Ganun talaga guys minsan dito sa lugar namin, pag nakikita ng iba yung taan nyo talagang kukunin nila lalo na pag walang tao. Pero okay lang yun guys, at least nakatulong tayo sa kanila. Tapos ayun guys, ano, buti na nga lang guys may natira pang isang taan ulit dito sa gilid at hindi nila nakita. At nung pinandaw namin guys, grabe may huli na naman. Kaparehas lang siya guys nung unang nahuli natin kaso medyo malaki na unang nahuli natin kanina. Tapos may kasama rin nga pala siya guys isdang tandain dito na doon din nakatira, magkasama sila doon sa butas ng kawayan. Tapos eto na nga guys, ano, nakakadalawang huli na nga pala tayo dito at grabe guys, sobrang lalaki din ng mga nahuli natin dito kaya mapapa-food trip na naman wari tayo mamaya. Kitang kita nyo naman guys na talagang humihinga-hinga pa yan at fresh na fresh talaga yan. At dahil nga guys sabi ni Dugong ayaw daw niya mamatay agad itong mga nahuli naming isda, inilagay niya dito sa may lambat tapos binabad niya sa tubig. Tapos ayun guys, sunerte ulit kami at may natira ulit isang taan dito sa kabilang gilid. Kaya nga guys, dali-daling sinisid ni Dugong yan para tingnan kung may huli. Kaso nga lang guys, sa kasamaang palad, pagkataktak ni Dugong dito ay wala kaming nahuli sa part na to. Medyo mababaw kasi guys yung napaglagyan namin ng isang taan na to kaya siguro nalalabog sila pag may dumadaan. Pero sabi ko guys kay Dugong ay okay na rin yung dalawa na yun at naghanap na agad kami dito ng spot na mapaglulutuan natin para makakain na kami ng pananghalian. Kaya ayun guys, dali-dali nga namin hinakot ni Dugong yung mga gamit dito sa pagluluto at naghanap na kami ng perfect spot dito sa gilid.
Bill!
Oh, bakit?
May bunga, rambutan!
Rambutan?
Aray! Aray!
Tinga!
Ay, rambutan! May bunga! Oh, ayan! Meron bunga!
Saan?
Ano?
Oh, ano? Rambutan, guys!
May bunga!
Ayun nga guys, ano, may rambutan pala dito.
Bunga.
Ayan oh. Kita nyo. Ang galing nito. Oh, may bayabas.
Ayun,
May bayabas, ayun, may bayabas. Kuni, may bayabas, ang lalaki. Ang lalaki bayabas, ayun oh. Ayan.
Ayan.
Ayan. Gary, rambutan. Sarap nito. Nga. Alam mo ba yung ano? Napanood ko, nabasa ko dati sa libro nung bata pa ako. Yung ano daw, pag may nakita ka daw prutas sa ganitong lala, oh. Sa diwata daw yun. Pag kinain mo, hindi ka na makakaalis dito, maliligaw ka. <laughs> Bahala ka dyan, Dugong. <laughs> Tapos ayun na nga guys, ano, grabe, nakakita pa nga kami ng rambutan ni Dugong doon sa gilid na yun. Nangahoy na rin nga pala guys kami dito para makapagsimula na rin kaagad kami magluto. Tapos sabi sa akin guys ni Dugong ay siya na lang daw muna magkakaliskis nito mga isda para mabilis daw at mabilis din kami makakain. Kaya nga dito guys ay paspas na siya sa pagkakaliskis at natapos niya nga agad. At habang nandito nga guys si Dugong sa tabi ko ay nagpasiga na rin ako ng apoy dito. Dito nga guys ay pinagdali-dali pa niya ako masindihan namin yung apoy. Sabi ko nga sa kanya, relax ka lang, makakakain rin tayo mamaya-maya. Kaya ayun guys, agad ko na rin dito sinimulan maggayat ng sibuyas at bawang para mailagay natin dito sa ating lulutuin. Uunahin nga pala guys natin lutuin muna itong mga lapu-lapu natin kasi steam lang muna natin to para maluto kaagad. Para guys kahit papano pag nagawa tayo ng sauce nito ay luto na rin kaagad siya at saglit na lang natin siyang lulutuin. Pwede rin naman guys na prituhin nyo to pero mas nagustuhan namin ni Dugong ngayong araw na lagain lang to o steam lang muna. At habang iniintay nga guys namin maluto yung aming ni-steam dito na lapu-lapu, eh, sabi ni Dugong ay papakin daw muna namin ito nakita namin kaninang mga rambutan. Sana nga lang guys hindi daw to sa diwata kasi baka kunin daw siya. At dito naman guys sa part na to, grabe naman yung mga ginatong dito ni Dugong para lang mapabilis yung aming mga lulutuin. Talaga namang halos lumipad yung kaldero namin. Kaya nga guys after lang ng ilang minuto, grabe nung binuksan ko, iluto na rin kaagad itong ating ini-steam na lapu-lapu. Grabe guys, kung makikita nyo, eh, sobrang taba talaga ng isdang to. Tapos ayun na nga guys, ano, naggisa lang ako dito ng sibuyas at bawang at nilagyan ko na rin ng paminta. At syempre guys, may dala rin nga pala tayo ditong pineapple tidbits na magpapalasa talaga dito sa ating mga lulutuin ngayong araw. Tapos may dala rin nga pala tayo ditong tomato sauce na napakasarap talaga. Talaga naman guys, mapapa-food trip pares Dugong mamaya pag naluto to. Talaga naman nag-apiran pa kami sa part na to. Naglagay na rin nga pala guys ako dito ng dalawang pirasong green na sili para medyo mabango naman yung ating niluluto. After nga lang guys natin mai-prepare yung mga sauce nito, ilalagay na natin dito yung ating in-steam na lapu-lapu. Grabe guys, so sobrang lalaki naman yan.
Iintayin nga lang guys natin to ng ilang minuto at hahaluin natin ang hahaluin para maglasa at dumikit dun sa kanyang mga laman yung pampalasa nating nilagay. Habang niluluto ko nga to guys, naalala ko lang yung napanood ko sa FB kanina na sobrang mahal pala na ng ganitong lapu-lapu, lalo na pag niluluto na ganito. Kadalasan kasi guys silang binebenta sa mga mamahaling restaurant talaga. Tapos ayun na nga guys, ano, agad na rin nga pala namin pinrepare dito yung aming pufood tripin at para nga guys hindi na si Dugong dito makapag-intay at gustong gusto niya ng kumurit ng laman. Syempre guys, nagdasal lang muna tayo dito pagpapasalamat kay Lord sa pag-iingat niya sa atin lagi dito sa pagbablog. Tapos ayun, after nga lang guys namin magdasal, eh, sabi ko kay Dugong, eh let's go na, kainan na. Kaya nga eto guys, kinuha ko agad isang laman dito ng lapu-lapu. Grabe, minukbang ko agad. Tapos biglang gumaya si Dugong sa part na to at nakagat niya naman yung tinik, eh, hindi niya natanggal yung laman. Pero okay lang yun daw yun guys. Grabe, sobrang lambot nga pala guys at napakataba nitong isdang to. Talagang sobrang lasa talaga at sobrang solid yung food trip nyo dito. Kaya ngayong araw guys ay mukhang matatakam na naman talaga kayo dito sa mga kinakain at pinufood trip namin ni Dugong. Pasensya na muna kayo guys. Tapos sasabayan pa guys ng ganito kagandang view na pinagkakainan nyo. Talaga naman guys, sobra waring marami ang makakain ninyo. Syempre guys, wala na kaming imikan ni Dugong dito sa part na yan at naririnig na lang namin yung kaluskos ng dahon at yung mga huni ng mga ibon. At sa lahat nga po pala na napapasaya namin dyan, huwag nyo sanang kalimutang i-share tong video na to.
So ayan guys, what's up? Ayan, food trip muna tayo. Salamat sa panonood guys, at sana huwag nyo kalimutang share tong video natin na to. At paki-report guys nung page na mababa ang followers. Ito ang tunay na account natin, itong road to 500,000 na tayo. Ayun guys, salamat sa lahat. Kita kits, bye-bye!
Dahil nga guys, sobrang busog ni Dugong sa part na to, ay nag-relax muna siya habang pauwi kami dito. Grabe, doon na siya humiga sa likuran ng aming bangka. Kaya ayun guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits ulit tayo bukas sa next vlog natin.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>